Narinig mo na ba ang bagong leak tungkol sa Area fifty-one ngayong twenty twenty-five? May mga dokumentong lumabas online na sinasabing may aktwal na alien technology na kasalukuyang tinitest sa base at hindi lang daw ito U F O sightings. Ayon sa mga leak, may tinatawag silang Project Sigma, isang programa raw ng U S government na nag-aaral ng communication tech na hindi gawa ng tao. At mas nakakagulat, may mga ulat na isang biological entity daw ang nakita sa loob ng facility. Siyempre, dinideny ito ng gobyerno. Pero ilang dating empleyado raw ng base ang nagsasabing may mga silid na restricted kahit sa militar mismo at doon daw nakatago ang mga pinaka-classified na eksperimento. Totoo bang may tinatago talaga ang Area fifty-one? O isa lang itong modern myth na pinalaki ng internet at sci-fi fans? Ang tanong, kung wala silang tinatago, bakit parang ayaw nilang may makalapit kahit isang metro?